Sa unang pagkakataon, napasok na ng gobyerno at ng media mga ang tinaguriang ground zero ng bakbakan sa Zamboanga City. Pero hindi pa nila pinababalik ang mga residente sa kanilang mga bahay. Nakatutok live si Ian Cruz. Ian.
Yes, Jiggy, dahil tapos ng araw ang bakbakan dito sa Zamboanga City, ay tututok naman ang operasyon ng gobyerno sa clearing at rehabilitasyon. Sa unang pagkakataon, napasok ng media at matataas na opisyal ng gobyerno ang Marta Drive sa Barangay Santa Catalina. Dito naganap ang matitinding bakbakan ng tropa ng pamahalaan at MNLF faction nitong mga nakaraang araw. Sa tinaguriang Ground Zero, kitang-kita ang bakas ng matinding bakbakan. Ang mga bahay nagkawasak-wasak sa tama ng mga bala, mga pagsabog at sunog, pati mga sasakyan hindi na mapapakinabangan. May nasunog pang kapilya.
Yung bahay doon sa aking likuran, pati na rin itong bahay na ito, crucial daw yung lugar na ito ayon sa militar dahil nga dito raw nakita nung Huwebes o Biyernes ang grupo ni Ustad Sabir Malik. Sinasabing pabalik-balik lamang mula dito sa bahay na ito at dun sa bahay sa likuran si Malik. Kaya naman kung makikita natin, grabe ang inabot na pinsala nito dahil sa mga tama ng bala at mga pagsabog dahil inaasahan nga nila na dito nagkuta ang grupo ni Malik itong mga huling araw nila rito.
Kapansin-pansin din ang maraming maliliit na butas sa mga istruktura.
Sa lugar na ito, sa isang bahay dito nga sa Marta Drive, maraming mga bihag yung nailigtas. Pero kung makikita nyo nga, ano, grabe yung inabot itong mga bahay dito dahil sa sunog, sa mga pagsabog at sa mga barilan sa pagitan ng faksyon ng MNLF, gayon din ng tropa ng pamahalaan. Pero yung pinakaiiwas-iwasan ng ating mga tropa, yung mga maliliit na butas na tulad dito, yung mga tinatawag nga na firing port. Makikita rin natin dito sa may mga pader, simpleng butas lamang ito kung makikita natin. Pero itong mga butas na ito, dito sumisilip ang mga sniper ng kalaban at yung mga nag-aabang ng mga kalaban. Kaya naman ilan sa mga miyembro ng tropa ng pamahalaan yung napahamak dahil lamang sa pagsilip nila at pagtira sa maliliit na butas na ito.
And one of those obstacles is yung firing ports na ginagawa ng kalaban.
What about the firing ports, sir?
Yeah, they could be very, very deceptive in the sense na akala mo ordinaryong butas. You can never know if it has an enemy or none.
Sa katabing Lustre Street, bakas din sa mga bayang matinding pinsala, lalo sa may KGK building na siyang unang command post umano ng mga rebelde. Sa paligid ng Ground Zero, nakawagayway ang ilang watawat ng Pilipinas. Pagdaan nga ng mga kumakaway na opisyal ng pamahalaan, nagtaas pa ng watawat ang mga sundalo. Kahit hapo sa bakbakan, baka sa kanila ang sigla kanina.
Sa kabila ng tagumpay, hindi pa rin daw agad makakabalik ang mga apektadong residente sa kanilang mga bahay. Kailangan pa kasing tiyakin ligtas ang mga ito.
Before, during the
Ang iniiwasan natin dito, mga booby trap, mga IED, and of course, gusto rin natin makuha kung meron pang mga natitirang mga bangkay at yung mga armas, munitions na naiiwan dito.
May naitalang dalawang sunog kanina sa Barangay Rio Hondo pero resulta lang daw ito ng mga natirang baga. At para makasiguradong wala ng kalaban, tuloy pa rin ang pagpapatrolya ng helicopter ng Air Force sa lugar. Jiggy, bukod nga sa clearing at rehabilitasyon ay tututukan din ng pamahalaan yung paghahanap ng impormasyon upang mabatid nga nila kung sino ang nagpondo ng rebelyon dito sa Zamboanga City. Balik sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, Ian Cruz.